So yun guys, magsha-shorts muna tayo dito sa video na to. So guys, magpapa magsasabi na lang ako sa inyo guys. Hindi na yata tayo makapag screen recording kasi pag nag-screen record ako ngayon ay hindi siya yung yung tipong mag-screen record ka. Tapos bigla na lang mawawala yung nasa nasa screen mo. Yung screen record mo. Bigla na lang mawawala. Yun yung problema ko ngayong araw. Kaya, kaya magsasabi ako sa inyo, ay baka hindi na, ha?
Delete ka na kasi. Bura ka ng mga laro mo.
Bura eh. Ilan lang to? Six lang to eh.
Dami-dami yan, no? Six.
Ilan?
Cellphone.
Burahin ko. Ilan burahin ko? Ilan burahin ko, kuya?
Ay, yung mga hindi mo na nilalaro.
Hindi, lahat to nilalaro ko eh.
Eh, basta magbura ka dyan.
So, guys, ma magsasabi na lang ako sa inyo na baka hindi na tayo makapag-screen record ng ganyan. Baka puro na lang tayo vlog kasi baka pag nag-screen record tayo ngayon, ma maano na naman, mawawala na naman ganun. Pero pabayaan nyo, baka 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 maayos ko eh. Baka maayos ko yan. Pero pabayaan nyo naman. Pat patuloy-tuloy pa naman tayo sa sa Adamazing channel na to.
Ayusin niyo ni Kuya Andrew.
Wait, parang magiging ano na to ah. Parang magiging, ano nga pala to? Parang magiging long video na to ah. So guys, pabayaan nyo ba? Baka maayos namin to ni Kuya. Pero, pero, bakit? Pero, pabayaan nyo lang ah. Mag-intay lang kayo. Pero hindi naman tayo matatapos sa sa buong Adamazing. Puro na lang tayo vlog. Yun na lang gagawin natin pag wala akong pasok. Sige. So, guys, <laughs> naging long video na tong video natin, guys. Kaya, pabayaan nyo. Huwag nyo, pabayaan nyo. Huwag kayong mag-leave dito sa, sa channel ko. Kung ako ang favorite nyo YouTuber. I, ikaw, i-like nyo, i-subscribe nyo tong video na to. At i-comment nyo, favorite kita, Kuya Adam. Okay. Sige, huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe. Bye-bye!